Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have camera. May namimiss ba kayo dito? Or pwedeng you are reviewing something from your past? Stabbed in the back. Okay, yun nga. Pwedeng nire-reevaluate nyo yung life ninyo, yung nararamdaman ninyo. Parang nasasabi nyo dito, hindi na talaga natuto si air signs, diba? Meron na kayong mga signs na nakikita, may mga warnings na kayo from universe, pero pwedeng binaliwala po ninyo. So, merong nagre-regret dito kasi nagtiwala ulit kayo dun sa tao na yon. Nagtiwala kayo sa isang tao na to na nakikitaan nyo na talaga ng red flags. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po natin for air signs. Mensahe po natin for air signs. We have, it's time to take action. New moon in Aries. Some of you are dealing with Aries. We have, take time to breathe out. Okay, pag-isipan nyo muna kung gagawa talaga kayo ng action, kung may confrontation ba na magaganap dito. Bring love into the situation. Ayan, Aquarius. New moon in Aquarius. Ayan po. Take time to breathe out. Ayan, pag-isipan nyo muna kasi meron ditong energy na nagagalit. Merong energy dito na kailangan magbigay daw kayo ng love if meron kayong i-confront. Oo. Ano ba kasi yung i-confront ninyo, air signs, ngayong araw na ito? Kasi, oo, pwede nyo naman daw i-confront yung isang tao na hindi kayo sumisigaw. Ganyan. Celebrate your love. We have, when we cherish our beloved, the bond grows stronger. We create deeper levels of trust, intimacy, and friendship. It's all too easy to get comfortable and put your relationship on cruise control. So spice it up instead. Do something special and spontaneous. And if you're currently looking for your soulmate, take yourself out for a fun date. The happier and more connected you are to yourself, the more attractive you will be to others. Mahalin niyo muna yung sarili ninyo. Ayan. Diba? Timbangin niyo muna yung mga bagay-bagay dito kung meron ba kayo talagang dapat i-confront or magre-relax muna kayo. Magmumuni-muni muna kayo dito. We have bring love into the situation.
Diba? Tignan nyo, ano yung energy natin dito? Binubuhos, diba? Yung nararamdaman niya. Ayan po. Binubuhos yung love. Pero pwedeng punuin nyo muna ng love yung sarili ninyo bago yung ibang tao. Air signs. Celebrate your love. Ayan po, baka may magyayang mag-date ngayong araw na ito. Or, ayan, pwedeng anniversary. Happy anniversary, happy monthsary po. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Gemini, Libra, Aquarius. Tignan natin. Okay, we have the Star. Meron tayo ditong Six of Swords. So, pwedeng meron kayo ditong pinapangarap, air signs, na trabaho. Ayan po, pwedeng matanggap na yung iba sa inyo kung kayo ay naghahanap ng work. Meron tayo ditong The Lovers. Ayan. So, pwedeng nakatadhana talaga itong mangyari. Yung iba po sa inyo, kung meron kayong mga in-applyan before tapos na-reject kayo, tapos gustong-gusto nyo talaga yon, air signs, balikan nyo po. Mag-apply ulit kayo kasi pwedeng this time, ayan, matanggap na po kayo. Mercury retrograde ngayon, sulitin nyo yung time na ito. Kung meron kayong gustong-gustong trabaho, gustong-gusto nyo pa talaga to dati, at ayan, i-manifest ninyo at gawa ninyo ng action. Be aligned with your manifestations. We have Six of Cups pagdating sa negosyo. Meron tayo ditong Ten of Swords. Okay, may mga tao dito na pinagkatiwalaan mo, pero nang-traidor sa'yo. May mga tao dito na air signs, pinagkatiwalaan mo, pero niloko ka pa rin talaga. Ano, pwedeng ito ay mga staffs mo. For some of you, yung iba naman po sa inyo, pwedeng mga friends po ninyo ito. Tapos nagtayo ng business, same business ng sayo. Ayan, pero ito kasi, alagaan mo kung ano yung mayroon ka. Celebrate your business. Hayaan mo na sila, air signs. Dito mo napatunayan na yung mga taong yun pala ay hindi mo talaga kaibigan na yan. So, pwedeng wala ka na talagang support na nakukuha sa kanila. Okay lang, kasi gano'n naman talaga. Pag may business ka, hindi naman mga kaibigan mo, hindi naman mga kakilala mo talaga yung magiging customers mo, yung magiging clients mo. Ibang tao talaga. <laughs> Oo. Kaya wag ka na masyadong mag-expect ng something sa kanila. Tignan po natin, spirit guide. Tapos ito, kung meron naman po kayo mga transactions ngayon, mas maganda kung mayroon talagang resibo, merong kontrata. Yan po, para hindi kayo matalo. Oo, kasi pwedeng may mga joy miners kayo dito. Yung iba sa inyo, parang may pinagbigyan pa kayo, air signs. We have, kasi inisip mo, ay baka nagbago na yun, baka kuhanin niya na yung orders niya. Ayun, hindi na naman. Kaya ingat-ingat po kayo dyan. We have Six of Pentacles pagdating sa kaperahan. So, Two of Rods, ayan po, pwedeng iniisip nyo na ngayon kung saan nyo ba gagastusin yung pera ninyo. Ano bang mga expenses yung kailangan bayaran? Ano ba yung mga expenses na kailangan unahin? We have Five of Cups, ayan. Yung iba sa inyo, hindi na talaga kayo masaya sa kinikita ninyo. Air signs kasi po, pwedeng Parang hindi ka na nakakaramdam ng growth pagdating sa iyong pera. Ayan, baka kailangan nyo na po talagang gumawa ng ano ba, ng actions. Some of you, pwedeng need nyo nang mag-side hustles. Ano bang side hustles yung gagawin ninyo? Ayan o, nagtatalo-talo na yung mga tao dito, nagtatalo-talo na yung mga bills mo. You want to be competitive, pero yung iba sa inyo kasi parang pinanghihinaan kayo dito ng loob. So, tingnan po natin pagdating naman sa love life. Spirit guide, pagdating naman po sa love life, we have Queen of Swords. Okay, yung iba sa inyo dito still single. Pwede po na medyo maraming nai-intimidate sa inyo. Bakit nga ba kayo naging ganyan? Kasi yung iba sa inyo naranasan nyo na nalokohin. Naranasan nyo na air signs na ipagpalit kay third party. Kaya ngayon parang pag may dumarating na tao sa life ninyo, napaka-direct nyo talaga. Minsan, napaka-direct nyo to the point na talagang binabasted nyo kaagad. King of Swords. Ayan, mukhang may ano dito ha. <laughs> Meron dito ay, ayan, nagtitinginan. Parang ang tatalim ng mga tingin. Pwedeng meron po kayong kasama sa bahay. Pwedeng kasama nyo yung asawa nyo, live-in partner ninyo, air signs, pero hindi kayo nag-uusap. Parang cold war ito. The High Priestess. Oo nga. Yung iba sa inyo. Hindi kayo nag-uusap. Cold war talaga. Okay. Sige, sabihin natin na nahihirapan kayo, pero ayaw ninyong bumitaw parehas. Walang gustong bumitaw dito. Walang gustong magbaba ng pride. Even magbaba ng pride pagdating sa relationship na ito. Siguro you try air signs, no? Pero yung iba sa inyo, tinatry nyo na ibaba yung pride nyo, pero parang hindi nyo magawa. Siguro kasi one time, two times, binigay nyo, binaba nyo yung pride nyo, pero wala namang nangyari. So ngayon parang nagmamatigas na rin kayo dito pagdating sa relationship. Some of you, pwedeng meron pang blakan na nangyari dito. Ayan po, pwedeng, oh yes, meron dito, hindi pa rin talaga nakaka-move forward, no? Seven of Pentacles, parang ano ba, hanggang kailan ka pa ba maghihintay sa ganito? Hanggang kailan ka ba magtitiis? Air signs. Yan yung mga tanong ninyo sa inyong sarili. Na pwedeng ang makakasagot lang talaga yung person ninyo. Ano ba talaga? Ano ba? Nasaan ba kayo? Ano na ba yung sitwasyon ninyo? Ayan, nasasaktan kasi kayo dito. Some of you pwedeng magkahiwalay kayo. Magkahiwalay kayo pero araw-araw nyong iniisip yung isa't isa. Healthy choices. Ano ba makakabuti sa'yo? Ano ba makakabuti sa person mo, sa relationship ninyo? Kasi pwedeng hindi na lang kayo yung naapektuhan dito, air signs, ay hindi ninyo pagpapansinan. Kung meron po kayong mga anak, kahit di sila nagsasalita, pwedeng nararamdaman nila na parang may kakaiba sa bahay namin, ang bigat-bigat ng energy. Ang bigat-bigat ng nararamdaman ko pag nasa bahay ako. So, nakakabuti pa ba yan sa mga anak ninyo? And sa inyo ba, air signs, okay pa ba yan? Yung magkasama kayo, nakikita kayo araw-araw, pero hindi kayo magkausap. How can you do that? Paano nyo yun natitiis? Hindi ba?
Sabi nga dito, making healthy choices in love and in life. Self-love, self-care, being happier. Baka kasi yung iba sa inyo, air signs, mas maganda pa or mas magiging masaya pa kayo pag mag-isa kayo. Kasi ganito naman yung treatment sa inyo. Advice, Five of Pentacles. Kaya namang ayusin. May makakatulong naman. Kaya nyo naman tulungan yung isa't isa. Pero bakit ayaw? Tingnan nyo, parang parehas na kayong burnout dito sa relationship. Pero may ayaw sumuko. Ano bang nangyayari? May third party ba na involve? Ang dami-daming kino-consider pagdating sa relationship na ito. Eight of Swords. Nasasaktan na kayo, oh. Toxic na talaga yung energy na pinapakita dito pagdating sa relationship ninyo. Kasi iba sa inyo kasal, kaya parang hindi kayo makaalis. Iniisip ninyo yung sasabihin ng ibang tao. Pero ayun nga sabi, bring love into the situation. Pero dapat parehas kayo dyan, hindi lang ikaw. Kaya pag-isipan nyo yung mga hakbang ninyo towards this relationship. Kasi pwedeng hindi na nakakabuti sa mental health po ninyo. Yan lang po, air signs. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. Bye-bye!